Nakakaasar, nakakaasar ang mga department store. Woo! Hello mga kawinners. Uh, eto nga ano, frustrated ako. Uh, naaasar ako kasi uh, pumunta ako sa isang mall, tapos dala-dala ko yung scooter ko. And pakiramdam ko meron discrimination. Kasi yung scooter na dala ko, alanganin yung C C. Uh, nasa three hundred c c yung dala kong motor, 'di ba? So alanganin siya sa mga one fifty c c, one two five c c. So pinipilit nila ako mag-parking doon sa masikip na parking nila, 'di ba? Eh ang problema ko, yung three hundred c c ko malapad. So I have to be very specific, no? Yung motor na dala ko is G T S three hundred na Vespa. So pagka nakita niyo siya, malapad talaga siya. So it's, it's, it's bigger than, than the usual, uh, scooter, or it's almost the same size ng big bike, 'di ba? Pero syempre, para sa akin, luma na nga yung rules na four hundred c c eh. four hundred c c and up para makapark ka sa isang, uh, usual parking ng kotse. Eh para sa akin, di ba dapat mas bigyan tayo ng option, mga area ng parking ng mga malls. Dapat magkaroon sila ng guidelines, ng option, di ba? Kunyari, ang motor mo is, uh, three hundred c c, di ba? It's almost like four hundred c c eh, di ba? So parang konting-konti nila, pati yung lapad, pati yung pati yung laki, di ba? Parang, uh, parehas na ng big bike eh. Sana magkaroon ng option that yung owner, uh, kung capable naman siya magbayad ng parking slot for a car, eh di bigyan siya ng option. Sige, mag-park ka na lang sa parking lot ng kotse. Anong diferensya ng taong nagba- kaya magbayad ng parking lot sa kotse at saka yung parking lot ng motor, di ba? Eh, ipipilit nyo yung parking lot na maliit, hindi nga kasya. Let's go a little bit forward. Siguro ang L T O at saka yung ating mga tollways like Skyway at saka N L E X, dapat siguro mag-usap na kayo na baguhin natin yung batas o baguhin natin yung rules na pagka may motor ka na three hundred c c up, ah, baka pwede na yan mag-travel sa expressway. Why? Kasi di ba may minimum tayo, minimum of sixty, minimum of eighty, maximum of one hundred. Eh, ang three hundred c c can go like hundred twenty, hundred fifty c c in an expressway. Di ba? So, para sa akin, baka kinakailangan natin baguhin na yung batas. Yung batas na four hundred c c and up, siguro noon yun eh.
Eh ngayon naman, hindi ka naman makakatakbo more than hundred, hundred kilometers per hour. Kasi matraffic na rin sa Skyway eh. Di ba? Traffic sa Skyway, matraffic na rin sa S L E X, matraffic na rin sa N L E X. Pero ang point ko lang is, siguro kailangan natin reviewin yung batas. Kasi sayang eh. Yung point ko is, bakit kaya yung mga motorcycle industry nagbebenta ng three hundred c c? That means, yung three hundred c c is capable enough para makasurvive or makapagsabayan sa mga kotse, sa mga motor na kasing bilis pero can maintain a certain speed para sa expressway. So, yun lang yun, no? Yun, yun lang yung ano eh, yung, yun lang yung medyo naasar ako, 'di ba? Patawarin niyo na po ako, pero para sa akin kailangan reviewin yung batas uh, in terms of the expressway sa four hundred c c pataas. Baka pwede naman kahit three hundred c c, no? Simulan na natin sa three hundred c c. Anyway, hindi naman tayo makatakbo more than one hundred kilometers per hour sa expressway. And syempre, dun sa parking, no, sa parking space ng mga malls or kahit sa establishment, baka pwede naman po natin pag-aralan na bigyan ng option yung motorista. Kung kaya ng motorista magbayad ng parking space sa kotse, ibigyan natin ng chance. Huwag natin ipagpilitan na i-park yung motor dun sa, sa, sa parking space ng mga motor na maliliit. Secondly, yung motor naman na gamit namin, minsan mas mahal pa nga doon sa presyo ng kotse na nakapark eh. Para sa akin, it's discriminating. Kasi, uh, pakiramdam ko, I have the right, I have the option to choose whether I should park do sa parking lot and not to park do sa motorcycle. Opinion ko lang po yun, opinion ko lang yun. Pero kayong mga ka- ka-riders ko, baka meron kayong other comments, suggestions. Sa One Rider Party List, baka pwede nyo po ako tulungan. Uh, nire-review na po ba natin to? No? Sa L T O, sa expressway, sa mga tollways natin, sa Skyway, sa S L E X, sa N L E X, baka pwede nyo po ako tulungan. Para sa akin po, medyo confused ako, confused.
Kailangan na po natin reviewin yung ating batas dahil hindi rin naman po tayo nakakatakbo sa expressway more than one hundred twenty kilometers per hour. Whether kotse ka, or sports car ka, or S U V ka, or even truck, hindi ka rin po nakakatakbo more than one hundred kilometers per hour. So, baka pe pwede na po ang three hundred c c sa expressway. And again, please, sa mga establishment, give us an option. Kasi hindi po lahat na nagmumotor at hindi po lahat ng motor, eh, pwede nyo po isiksik sa mga masisikip na parking lot. So please, tulungan nyo po kami. Maraming salamat po, mga kawinners.